Isang alamat, isang kasaysayan. Si Dr. Faust pumayag, si Hesukristo tumanggi. Parehong inalok ng tukso, ngunit magkaibang daan ang kanilang pinili. Sa kwento ni Dr. Faust, tinanggap niya ang alok, kapangyarihan, kaalaman at katanyagan, kapalit ng kanyang kaluluwa. Ang isang kontrata sa demonyo ang nagdala sa kanya sa pagkakagapos sa kasamaan. Ngunit ang kasunduan ay may takdang panahon. Pagkaraan ng 25 taon, dumating ang paniningil kay Dr. Faust. Isang gabi ng unos, narinig ang malakas na sigaw ni Dr. Faust at kinabukasan, natagpuan ang kanyang katawan na pira-piraso. Unexplainable, tila nilamon ng puwersang hindi maipaliwanag ng tao. Ganito gumanti o maningil ang demonyo sa kanyang katipan. Ngunit sa disyerto nang alukin si Hesukristo ng parehong tukso, tinapay para sa gutom, kapangyarihan sa lahat ng kaharian at karangalan sa mata ng tao, tumanggi siya at wikay, hindi lamang sa tinapay nabubuhay ang tao. Sambahin mo ang Diyos lamang. Marami ang nagtatanong, ano nga ba ang ibig sabihin ng selling your soul to the devil? Hindi ito literal na kukunin ang kaluluwa at gagawing kampon sa kabilang dimensyon. Ang ibig sabihin nito, dito pa lang sa lupa ay pumayag na ang katipan na ipagpalit ang kanyang konsyensya at pananampalataya kapalit ng inaalok ng demonyo. At sa bawat pagsang-ayon, unti-unti niyang ibinibigay ang kanyang sarili hanggat siya na mismo ang maging kampon. Hindi sa kabilang buhay, kundi dito mismo sa ating mundong kinagagalawan. Marahil ay maitatanong mo sa iyong sarili, bakit kaluluwa ang target ng demonyo? Sagot, sapagkat ang kaluluwa ay eternal. Ito ay isang bagay na hindi kayang likhain maliban sa iisang Diyos. At sa bawat kaluluwang bumibigay, ito'y nagsisilbi sa demonyo bilang isang tropeyo sa kanyang paghihiganti laban sa Diyos. Kaya't ang kontrata na nilagdaan ng dugo at ang pakikipagkasundo ay simbolo ng isang bagay. Nangangahulugang nasa tao ang kapangyarihan kung papayag siya o tatanggi. Si Dr. Faust ay pumayag dahil siya ay mahina at sa huli kinuha siya ng demonyo sa paraang nakakatindig balahibo.
Si Kristo ay tumanggi, nagpapakita ng kanyang katatagan. At sa kanyang pagtanggi, nananatili ang kaluluwa niyang malaya at buhay hanggang kawalang hanggan. Sa huli, isang tanong ang iiwan sa atin. Kapag dumating ang tukso sa buhay mo, susuko ka ba o tatanggi? Sa bawat tukso, may nakataya. Hindi ang katawan, kundi ang kaluluwa. At sa pagpili mo, nakasalalay kung saan ka magiging kabilang.